Alamin mo muna sa iyong tax declaration certificate kung ang nakalagay ba doon na binabayad mo ng amilyar o tax, no, property tax taon-taon, ito ay may kinalaman sa lupa. Okay? Kasi kung ito ay tungkol sa lupa, malamang yan ang lupa mo ay classified as alienable and disposable land of public domain. Ibig sabihin nito, pwede itong mapapatituluhan. Okay? Kaya, i-check mo mabuti. However, kung ang tax declaration certificate mo ay tungkol lamang sa bahay o sa mga improvements at hindi sa lupa, mayroong chance na ang lupang ito ay hindi po maituturing na isang alienable and disposable land at maaaring ito ay pagmamay-ari ng gobyerno bilang isang tinatawag nating patrimonial property or public dominion or tinatawag nating public domain pa at hindi pa ito naihiwalay, no, sa pagmay-ari ng Estado, kaya checkin mo yan. Ngayon, kung itong ang binabayad mong amilyar, no, base sa iyong tax declaration certificate ay tungkol nga sa lupa, pwede po kayong mag-apply ng titling nito because yung tax declaration certificate ninyo plus yung pagbabayad ninyo ng amilyar, no, every year, plus yung pagtira ninyo dyan, you are in possession of that property. Pag pinagsama-sama mo yan, that means you are there in the concept of an owner. At kung kayo matagal na dyan, no, 20 years or 30 years na, no, in good faith or whether in bad faith, no, ay ibig sabihin yan ay you are deemed to have acquired that land, the right of that land by acquisitive prescription. Kaya base rito, ay pwede ninyong apply niya ng pagpatitulo. You have an option. Pwede ninyong applyan yan sa pagpatitulo sa DENR, no? Kung ito'y residential area o residential property, ay pwede naman kayo mag-apply ng residential pre-patent or pwede rin kayong mag-apply sa korte by judicial registration. Pero mas mabuti, less gastos, ay doon na kayo sa DENR, sa Land Management Bureau, sa CENRO or sa PENRO, at doon kayo mag-apply ng residential pre-patent area. Subject po yan sa restriction ng areas, depende po sa classification ng inyong munisipyo, sa inyong syudad. Okay? Lamang na kayo pag may alam sa batas.